Good morning, good morning mga kakuya. Ayan po, meron po tayong dumating na regalo galing sa ating viewers from America. Ayan po, shout out po kay Tito Luis Chito Ramos ng USA. Ayan po, pinadala niya po sa akin ito. Kaya hindi ko pa po alam kung anong laman. Kaya sabay-sabay tayong bubuksan yung regalo niya. Ayan po. Ano, selyado po. Selyado. Oh. Uy. Oh, may sulat, may sulat. Oh, uy, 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 uy. Ayan po, ito, yung laman niya po ito. May letter. <laughs> Ayan po. Ganda.
Ay, mga pangalan niya, oh. Nakaukit yung kakuya Robert.
Oh, tingnan niyo po. Yung channel natin na dito. Ayan. <laughs> Ito, tingnan natin. Ayan, para sa P10 na news. Ano ba ito? Ang ginagamit ko. Ganun. <laughs> Hindi ko pa alam. Oh. Baka nandito yung nakasulat. Ito po, may letter siya. Ito po mga kuya, ito po daw ay isang cooling towel. Ayan po. Binabasa po daw ito at parang bimpo po, ganun. Tapos ilalagay sa batok, ganyan. O kaya sa ulo. Yan, may yung medyo basa. Yan, parang belo. Para panangga daw sa init ng sikat ng araw. Ayan po. Ito po daw ang mga gamit ng mga construction worker dun sa Amerika. Kaya maraming salamat po, Tito. Tito Luis Tito Ramos and family. Auntie Sonia. Ayan. LS, LJ, LB.
Something na. Ganda, oh.
Ayan, si Flora.
Nakaukit.
Ayan,
Yes. Oh.
ayan. No, parang ano ako, parang airport.
Air Force. <laughs>
Ayan po,
Game.
ayan po, ang ganda oh. <laughs> Ayan, nakatatak yung pangalan natin. Tapos po yung pinaka ano niya po, silver po. Ayan oh. Silver na silver. Ayan, oh, ang ganda oh. Ayan po. Masaya po ako. Binigyan ako ni Tito Luis Chito. Po, maraming salamat po ulit. Ayan.
Shout out Uncle Chito. Thank you po.
Sukat natin. Ay, eto na po. Oh. Ganda. <laughs> Eto pa. Oh, dahil po summer ngayon dito sa Pilipinas, ayan. Bagay na bagay, sakto-sakto. Mainit nga habang nakamotor tayo. Ayan. Ito po yung pinaka ano niya po. Ayan. Thank you ulit po. God bless. Family, thank you very much. Thank you so much. Ito. <clears throat> Ayan po mga kakuya. Ganda ng kwintas na binigay sa akin. 925 po. 925. Yan, silver. Ano, ang ganda oh. Tapos may tag.
American Silver.
Maraming salamat po. Yee! Ang ganda ng pagkagawa niya. Oh. Ayan po mga kakuya. Oh. Silver po itong binigay sa akin ni Uncle Chito. Ayan. Nakita ko po kasi yung sulat niya dito, yung tatak niya 925 silver. Ang ganda ng pagkagawa niya. Oh. Tapos ito, siyempre yung tag natin, yung pangalan. Ayan. Dog tag din. Ayan, oh, parang ano tayo, Air Force. So, kaya sa mga sundalo, ayan, ganyan, may mga dog tag. Ayan po. Yan po, tingnan nyo naman, no? Talagang nag-effort talaga si Uncle Chito sa binigay niya sa akin. Pinasadya pa niya ito para sa akin. Ayan. Ganda. Oh, maraming salamat. <laughs> Ayan po mga kakuya. Si Uncle Chito Ramos po, mahilig din po siyang mag-video-video. Kaya gumawa rin po siya ng channel. Ito po yung channel niya, ang Buhay Amerika. Ayan po. Ayan. Paki support po yung channel ni Tito para mapanood nyo po yung Buhay Amerika. Ganyan, makikita nyo po dito lahat ng mga video niya. Ayan po, pa-subscribe, like, share. Ayan po. Ayan po mga kakuya. Ito po yung pa-birthday sa akin ni Uncle Chito. Ayan po, maraming salamat po. Ayan o, medyo, ayan. Belated happy birthday. Ayan po. Ayan, nung nakaraang birthday po natin. Ayan. Maraming salamat po, Tito. Thank you.
Sobrang happy ako dito. Ang ganda, oh. Ayan. Kaya pag nagba-vlog ako, nakasuot ko ito. Ayan. Ito.
Diyan na po, nagkipami sa ligar eh.
Bob, wala nang sticker.
Ah, ito po. Ay, Uncle, ay po itang binigay nyo. Ayan, oh. Ano po ako sa init. Sobrang init ngayon. Time check tayo, 11:30 a.m. Tirik ang araw. Malamig, oh. Malamig.